Alam nyo mga kalingap, ano, mayroon po tayong sinusundan ngayon. Ayan na ho mga kalingap, oh. Kanina ko pa yung sinusundan. Titingnan ho natin kung saan siya papunta. Ayan na ho. At yan ho ay sinusundan natin mga kalingap. Kanina ko pa ho yung sinusundan galing doon. At pagkatapos po doon na tatanungin na po natin kung saan siya pupunta.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at Dom.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Support po natin ang kanyang YouTube channel mga kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marios.
Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan mga kalingap, lapit na naman po siya, ano. At ngayon mga kalingap, tatanungin ho natin siya. Ay tay, saan kayo papunta? Hello? Hi! Saan kayo papunta?
Bayan.
Ha?
Bayan.
Sandali. Bibi?
Ha?
Kanina pa kayo naglalakad?
Oo.
Saan kayo papunta?
Itong bayan.
Banta bayan ng
Bayan Labo.
Labo. Maglalakad lang ho kayo? Wala kayong pamasahe?
Wala ko lang ano pamasahe.
Bakit anong pupuntahan nyo doon sa Labo?
Ha?
Anong pupuntahan nyo sa Labo?
Ano, nakita kong mga
Ha?
kinukuha ko.
Alin?
Ano makita ko, kinukuha ko.
Anong kinukuha? Saan? May asawa kayo?
Ha?
May asawa kayo?
Ano?
Anong pangalan nyo?
Ha?
Anong pangalan nyo?
Abner po.
Ha?
Abner.
Abner, tiga saan ho kayo?
Ha?
Tiga saan kayo?
Oh, dito naman sa Daet.
Tiga dito rin sa Daet. Ilan na edad ninyo?
Wala na, ano na.
Ha?
Mga 52 na.
Ha?
Mga 52 na.
52 ko na. Eh bakit daw maglalakad kayo papuntang Labo? Eh, ibig sabihin may asawa kayo.
Oo.
Ano nga pangalan nyo?
Abner Abilado.
Abner. Ano yung pupuntahan mo sa Labo?
Ha?
Anong pupuntahan mo sa Labo?
Wala, mga ano yun, mga pag ano, mga sasakay na lang.
Meron kayong pamasahe?
Eh, ay. Araw-araw kayo naglalakad dito?
Ay, kung may ano lang, pero pag wala, hindi na po sa lakad. Wala po na naglakad.
Nasaan ho yung asawa nyo? Ha? Ay, di ba may anak kayo? Di ba may anak ko kayo? Tapos, nasaan yung asawa mo kung may anak ka?
Wala.
Nasaan yung bahay nyo?
Ha?
Saan yung bahay nyo?
Nandun.
Saan? Saan ho kayo may bahay?
Ha?
Saan ang bahay ninyo?
Saan? Sa Panganiban?
Panganiban. Pwede ho dito tayo sa may motor, sandali.
Ha?
Yeah. Te, halimbawa, bigyan ko kayo ng pamasahe papuntang Labo, sasakay kayo ng sasakyan.
Mamaya pa po yan.
Ha?
Mamaya pa po. Masakay din po nga.
Ha?
Masakay din ako ay.
Ay, sasakay kayo sabi niyo, eh, wala naman kayong, wala kayong kwan, pera. Ano yung kwan ninyo, yung palagi kayo ditong araw-araw naglalakad? Hindi naman. Ano yung nasa likod ninyo?
Ano yan? Mga gamit.
Gamit ng, ha?
Sako.
Para?
Saan mo yung mga plastic, mga lata.
Ah, ibig sabihin ng yan ho ang hanap buhay ninyo, yan ang trabaho nyo.
Oo, pero hindi naman po gaano.
Ha?
Hindi naman gaano yan.
Nasaan yung bahay nyo? Saan banda yung bahay ninyo?
Ha?
Saan banda yung bahay ninyo?
Sa parting
Panganiban? Meron na ho bang nag-interview sa iyo na tulad ko?
Ay, meron na, eh, ano na din. Kaso bihira na.
Saan kayo nakita?
Eh, ano rin po, minsan kaliwa, minsan kanan. Minsan ano po na ano, na ganyan din.
Ha?
Oo, ganyan man din.
Binibigyan naman kayo?
Eh, kung may nabigay, minsan
Ano naman ho yung kadalasan na binibigay sa inyo?
Hindi ko maano.
Ha?
Hindi ko alam kung
So, yung mga anak, ilan yung anak ninyo?
Alam ko yung mga apat yun.
Apat, mga babae.
Babae.
Hindi ho, totoong tanong, nasaan yung asawa nyo?
Ay, wala ako.
Patay na o
Hindi ko alam.
Pero buhay siya?
Oo.
Ah, ilan taon na kayong iniwanan?
Hindi ko alam, matagal na.
Matagal na, hindi na kayo nag-asawa ulit?
Nag-almusal na kayo ngayon?
Oo, nag-almusal na ako.
Anong inalmusal nyo?
Tinapay.
Saan kayo nag-almusal? Di, saan kayo manananghalian ngayon?
Doon na po yan.
Oh?
Doon na.
Sa palagay nyo, anong oras kayo makakarating ng Labo?
Ora, mga estimate ko yan, mga alauna o alas dos.
Alauna, alas dos. Ano talaga yan? Talagang lakad lang kayo palagi? Anong oras kayo umalis ng Daet?
Umalis na ng alas 8. Dating ka doon.
Ano yung pangalan nyo, Tay?
Abner.
Abner?
Oo.
Ayun. Eh, tiga saan kayo? Labo o saan kayo, yung address ninyo saan?
Ayan, oh. Ang address ko Daet.
Daet talaga ang address niyo. Saan kayo pumipirmi dito sa Daet?
Sa ano yan, sa awi ano yan, sa
Sinong kasama mo doon? Sinong tinutuluyan mo?
Tiyuhin ko.
Ay, meron kayong mga tiyuin.
Oo, tiyuhin ko yun ang ano.
Ayan po si Tatay Abner. Ayan. Ano ba, halimbawa bibigyan kita ng pamasahe ngayon. Magsasakay ka, sasakay ka o maglalakad ka pa rin?
Hindi, mamaya ako kumasakay.
Ah, naghahanap ka pa ng mga kuan?
Oo.
Ng ano yung mga dala ninyo? May tubig kayo?
Oo, hindi.
Ha?
Ano po yan?
Alin?
As lang yan.
Tubig.
May tubig dito.
Ayan po mga kalingap si Tatay Abner. At nakita ko nga po naglalakad siya galing doon sa... Talagang sinundan ko po siya. Nakita mo ba ako kanina doon na sumusunod sa'yo?
Hindi ko napansin ay.
Di ba doon pa kita sinundan sa malayo, sa unapan ng tulay. Sinundan na kita. Tapos tinitingnan ko kung anong ginagawa mo. Eh, yun nga na, bakit alam mo wala ka naman dito makikita ng mga kuwan ano, yung mga basura. Na mamulot ka ba ng basura?
Hindi.
Hindi, ano yung mga pinupulot mo?
Yung mga ano lang, yung ano, sa mga kahit ang plastic.
Kung ano na lang, yun nga, basura yun, di ba? Mga plastic. Ayun. Ayan po mga kalingap, bigyan naman po natin si Tatay Abner ng pangkain niya po ano. Sana nga pang mag-aalmusal ako, kaya nakita ko siya. Tapos sinundan ko, kaya hindi na ako nag-almusal, sinundan ko na siya. Babalik na lang tayo doon ulit. Ano po. Tay, tanggapin mo muna to. Oh. Ayun. Ano pong masasabi mo na Ano, maglalakad pa kayo?
Ano, masakit lang mamaya eh.
Oo. Pero papunta po talaga kayo ng Labo.
Oo.
Ano naman gagawin niyo sa binigay kong pera sa iyo?
Ano, pagkain. Mamaya, makain.
Ano, Pilipino ba kayo? Kasi parang kayong Koreano. Parang Japan kayo. Tiga dito ba kayo talaga sa Pilipinas?
Oo.
Kasi parang Koreano kayo, no? O sige na tayo, ano, maraming maraming salamat. Ayan, magpasalamat ka sa dito sa mga nanonood.
Oo. Salamat.
Ano kaya magpahinga ka na lang na muna? Hindi ka ba napapagod maglakad ng maglakad?
Hindi naman po. Pag ano, napahinga ako. Napahinga rin ako. Hindi man na pag ako na ano, hindi naman diretso may ano, pahinga na naman yung mamaya.
Ngayon, pa, yung mga anak mo nasa Panganiban. Palagi mo bang nakita yung mga anak mo?
Oo, nakikita ko naman.
Ilan na edad na ang panganay mong mga anak?
Ano,
Ano ang mga anak mo, babae, lalaki?
Babae, saka babae, saka lalaki.
Apat?
Oo.
Ano yun, hindi na talaga kayo nagkita ng asawa mo?
Hindi na.
O sige tay, maraming salamat ha. At bumili ka na lang ng pagkain mo. Saan ka nag-almusal ka na?
At sila, kumain.
O sige. O sige tay, maraming salamat. Eh po mga kalingap at yun nga po ano, nakita natin si tatay po ano, si ayun, ayun nga po ano, at nakita natin na sinundan po natin siya na naglalakad hanggang dito, kaya ayun, nakalimutan ko yung pangalan niya. At yun nga po, pinaalis ko na siguro, parang nakakaawa naman po yung kalagayan niya, no, kasi nung nakita ko naghahanap siya ng parang meron siyang hinahanap, tapos yun nga po, sabi niya nga ay wala siyang asawa, pero meron siyang apat na anak. Kaya ayun po na tinulungan naman po natin ano na Para meron siyang pangkain. At siguro po, ewan po natin, baka meron din kaunting kwan yun, ano, kaunting something. Kaya hindi naman siguro maglalakad na lang gano'n na lang, ano, basta-basta na walang nararamdaman, ano po, sa katawan. Ayan po mga kalingap, yan po ang unang nakita natin dito sa paglalakbay mo po natin sa pag-scout, ano. At yun po, kahit papaano po ay nabigyan po natin siya ng pangkain at sana, kaya nga sabi ko sa kanya kung pwede lang umuwi na siya, ay magpahinga na muna siya. Kaya ayan, siguro talagang maglalakad na lang siya. Ayan po mga kalingap, hanggang dito na lamang po ang ating video mga kalingap. At siyempre po, huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. Ayan po. At siyempre po, Dodong Roelofmalalag, Kalingap Awi. Ayan po. Marami po salamat mga kalingap. Ayan.